Breaking news mga kapatid, lalagyan na ng tubig ang mga tunnel sa Gaza at sa ngayon inaasikaso na ang mga aparato o makina na gagamitin sa pagkuha ng tubig galing sa Mediterranean Sea. Isa ito sa pinakamagandang paraan para lumabas sa lungga ang mga Hamas. No choice ang mga Hamas dito dahil kung hindi sila lalabas ng tunnel, maaari silang malunod at mamatay. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na. Nag-a-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. At kung meron ka namang gustong ipakwento o di naman kaya ay ipasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video na ito. Maraming maraming salamat. Sa ngayon kapatid, naglagay na ng 5 malalaking water pump ang IDF para sa gagawin nilang operasyon na bahain ang lahat ng tunnel sa Gaza na pinagtataguan ng mga Hamas. Ang mga water pump na gamit ng IDF ay hindi basta-basta dahil kaya nitong punuin ng tubig ang isang Olympic pool sa loob lamang ng 7 minuto. Ganun po kabilis maglagay ng tubig ang mga water pump na ito. Ang IDF ay naglagay na ng malalaking tubo na nakakonekta sa mga entrance ng tunnel na kanilang nakita, at kapag nakumpleto na nila ang lahat, bubuksan na nila ang mga water pump na siyang maglalagay ng tubig sa mga tunnel, at no choice ang mga Hamas kundi lumabas ng lungga na kanilang pinagtataguan. Dalawa lang ang pagpipilian ng Hamas, malunod at mamatay sa loob ng tunnel o sumuko sa mga IDF at makulong. Sa ngayon kapatid, sinasabing dalawang miyembro na ng Hamas ang lumabas sa lungga na pinagtataguan nila. Ito ay sa may Indonesian Hospital kung saan narito ang pinakamalaking command position ng Hamas na matatagpuan sa ilalim ng ospital na ito. Lumabas ng tunnel ang dalawang lalaki para tirahin ng bomba ang dalawang tangke. Yun nga lang, palyado ang isang basuka nila at sumabog ito sa Hamas. Sabi naman ng mga IDF na nakakita ng pangyayari, ang basuka na dala ng Hamas ay gawang kamay lamang kaya nagkaroon ng malfunction at sumabog ito sa kanya. Ang iba pang mga Hamas naman kapatid ay nagpapanggap na mga sibilyang Palestino para linlangin ang IDF at makapuslit ng Gaza.
Ang iba pang mga Hamas ay gumagawa ng lihim na pag-atake pagkatapos magpanggap na sila ay mga sibilyan. Dahil dyan, ang IDF ay mas lalong hinigpitan ang pagbabantay, kinikilatis kung sino ang tunay, at dahil na rin sa aparato na gamit ng mga IDF, nare-recognize na nila kung sino ang kalaban sa sibilyan. At alam mo ba kapatid na hindi lang tubig ang gagamitin ng IDF para mapalabas ang Hamas sa tunnel dahil meron silang bagong weapon ngayon na tinatawag na sponge bomb. Ano nga ba itong sponge bomb? Mga tunnel na gamit ng Hamas para umatake ng palihim nakita na at balak lagyan ng Israel ng sponge bomb ang bawat butas nito. Ang sponge bomb kapatid ay ang bagong weapon ng Israel kung saan sinasabing hindi ito magdudulot ng malaking pagsabog, bagkus matatakpan nito ang lahat ng butas sa tunnel na ginagamit ng Hamas para sa laban. Pero kapatid, bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo. So tara, simulan na natin. Dahil sa pagpapalawak ng operation sa Gaza Strip, natuklasan ng mga militar ng Israel na gumagamit ng mga tunnel ang Hamas para gumawa ng isang sorpresang atake. Meron kasing 1,300 na tunnel sa Gaza at ito ang ginagamit ng Hamas para umatake. Sa ilalim nito makikita ang tone-toneladang bomba na ginagamit nila para kalabanin ng Israel, mga rocket, missile at mga baril. Ang mga tunnel sa ilalim ng Gaza ay ginagawang hideout ng mga Hamas at dito din pinapadaan ang mga pagkain na kakainin ng Hamas. Dahil sa mga tunnel dito, nagkaroon ng advantage ang Hamas sa pag-atake dahil bigla na lamang silang lulutang sa ilalim ng lupa at aatakihin ang mga tangke o di naman kaya ang mga militar ng Israel. Dahil sa pangyayaring yan, nag-isip ang Israel kung paano sila makakalaban kung ang Hamas ay nasa ilalim ng lupa. Noong una, isa-isa nilang hinanap ang tunnel pero nahirapan sila dahil merong dalawang layer ang tunnel, isa para sa mga sibilyan at ang nasa malalim na parte naman ay para sa mga Hamas at merong 1,300 na tunnel dito. Hindi nila alam kung anong tunnel ang ginagamit ng Hamas. Noong una, balak nilang lagyan o punuin ng tubig ang mga tunnel para ma-wash out ang mga Hamas sa loob nito. Ngunit naisip nilang mahirap yon dahil kukonsumo sila ng napakaraming tubig. At yun na nga, naisip nilang pasabugan ng sponge bomb ang bawat tunnel.
Ang sponge bomb, kapatid, ay ang makabagong weapon ng Israel. Hindi ito magkakaroon ng isang malawakang pagsabog, kundi ito ay pambara sa mga butas na ginagamit ng Hamas. Masisil o masasarahan nito ang bawat tunnel sa Gaza nang walang nagaganap na pagsabog. Sumang-ayon naman ang IDF dito o ang Israel Defense Force na mas makakabuti kung sponge bomb ang gagamitin nila sa bawat tunnel sa Gaza. Masasarahan nito ang entrance at hindi na makakapag-surprise attack pa ang mga Hamas. Bukod dyan, hindi na rin makakalipat ng posisyon ang bawat Hamas dahil selyado na ang mga daanan nito. Ano ang sponge bomb? Ang sponge bomb ay isang chemical grenade na gawa sa isang volatile liquid emulsion. Dito ay walang magaganap na pagsabog pero kaya nitong magsil ng butas ng tunnel. Hindi ito katulad ng mga karaniwang bomba na kailangan pang sumabog. Sa halip, ito ay dalawang uri ng chemical na paghahaluin para makabuo ng isang malawakang foam. Gamit ang mga tinatawag na throwbots, susukatin nito ang laki at haba ng isang tunnel bago nila pasabugan ng sponge bomb. Sa kaso na ito, kapatid, malaki talaga ang maitutulong ng sponge bomb para pigilan ang Hamas sa mga pag-ambush nito at kanilang mga surprise attack. Sa ngayon, pinag-aaralan na ng IDF kung paano nila sisimulan ang paglagay ng sponge bomb sa Gaza at siguradong mahihirapan ng Hamas kapag natuloy ito. So hanggang dito muna tayo, kapatid, i-update kong muli kayo sa mga susunod na araw.